Kada taon, daang-daang mga bata sa Fairview ang pinasasaya ng grupo ng volunteers tuwing Pasko. Bukod sa mga regalo, may iba't ibang aktibidad din silang handog sa mga bata. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sabi nila, ang Pasko ay para sa mga bata at panahon para sa pagbibigayan. Kasama sa diwa ng Pasko ang pagtulong sa mga nangangailangan at ang makita ang mga ngiti lalo na ng mga bata. Kasama sa layo ng Pasko sa Puso ng Batang Fairvians, isang outreach program na isinagawa sa North Fairview High School na maitatak sa isipan ng mga bata ang pagkakaroon ng compassion sa kapwa. Ayon kay Perla Ragaggio, Assistant Principal 2 ng Lagro High School at ang nasa likod ng aktibidad, ito na ang 13 taon na kanila itong ginagawa. Anya, kahit nagkaroon ng lockdown kasunod ng COVID-19 pandemic, hindi ito natigil at sila ay nagbahay-bahay at naghatid ng mga regalo sa mga bata. Ngayong taon, bilang bahagi ng selebrasyon ng Kapaskuhan, nasa 500 mga bata mula sa mga barangay ng North, East at West Fairview ang natulungan. Dito ay nabigyan ng mga regalo at masarap na pagkain ang kanilang pinagsaluhan. Nakiisa sa iba't ibang booths at mga nakakatuwang mga aktibidad ang mga bata tulad ng magic show. Kitang-kita ang kanilang mga ngiti na malaking bagay para mas ma-enjoy nila ang kanilang kabataan at magkaroon ng mas makahulugan at hindi malilimutang Pasko. Mensahe ni Regaggio na patuloy sanang mamayani sa bawat isa ang pagkakaroon ng kababaang loob, pagbibigayan, pagmamalasakit at pagmamahal para sa mga bata. Kaisa para maging posible ang programang ito ay ang mga alumni, magulang, non-government organizations, maging mga dating natulungan at ngayon ay volunteer na at businesses tulad ng Health and Body Shop na Namirosis. Naging matagumpay ang programa dahil sa pagtutulungan ng komunidad na mapasaya ang mga batang nangangailangan ngayong Pasko. Rod Lagusad, para sa Bayan.